So, ayan, umorder nga pala ako ng Jollibee. <laughs> Good morning! Ayan, sabi nga ni Doc eh, ano daw, light breakfast lang. Tapos ultrasound ako mamaya kung okay na yung mga details ni baby, like yung mga inunan, mga ganun. Eto day na rin tayo, bibiyakin. So, ayan, tulog pa ang aking baby. Hindi tuloy kami magkatabi ng asawa ko. May hati. <laughs> So, ayan ang aking kakainin. Longganisa breakfast. Nag-crave kasi ako. Tuwing umaga lang kasi meron ito. Kasi nga breakfast, di ba? Ito favorite ko nung college pa ako. Uy! Baka may ketchup. Ito si Super Clingy eh. Tingnan mo naman, nakayakap pa. So, ayan, hindi na ako maliligo kasi naligo naman ako sa bahay. Maglalagay na lang ako nitong Rosmar Premium Tinted Sunscreen natin para naman hindi tayo mukhang haggard dun habang inu-ultrasound. Ayan, so maganda to guys kasi SPF 70 PA++++. So, wala nga araw dito sa ospital. Pero guys, ayan, parang ito na kasi yung foundation ko and concealer, ganyan. Ito maganda rin to kasi may whitening and anti-aging na siya. Kaya para akong nag-skincare. Kaya pansin nyo kahit manganganak na with baby boy. Ayan, plakado pa din. And yes, may whitening effect kaya nakakatulong siyang makaputi. For all skin types to ha. Ano, tinan nyo, oh, parang hindi ko siya ka-shade. Pero ganyan lang siya kabilis i-blend. Hindi siya malagkit. And yung amoy niya, sakto lang. Mabango na hindi nakakainis sa ilong. Kasi para sa mga kagaya ko may allergic rhinitis, ganun. Ayun, tingnan nyo, diba? Para akong nag-foundation. So, lip tint lang, lalarga na yan. Saka, meron siyang anti-aging effect, kaya parang nakakabata tingnan ng skin. Ayan, para siyang wet, diba? Pero pag natuyo siya, matte effect siya. Kasi nga, bakit nga ba ganun? Kasi diba para pag may araw, ganun, mainit, mahirap naman kung malagkit pa yung sunscreen mo. So, ito guys, ganyan yung lapat niya. And pwede to sa mga kagaya kong buntis. Kita nyo naman, nagle-labor na. And SPF 70 PA++++. Pina-SPF test na natin to, 76 pa yung lumabas. So, ano pang hinihintay nyo? I-check out nyo na dito sa Yellow Basket. Go!